Grabe ka ulan, guys. Anong nangyari? Woo! Lord, ingatan mo po kami sa aking paglalakbay, sa aming mga driver. Ingatan niyo po kami, Lord. Sana humupa na ang ulan. Dito pa lang ako sa Santo Tomas. Grabe po yung lakas ng ulan. Mami, oh. Walang makita sa daanan. Grabe. Pagkalakas ng ulan at hangin na dito sa Calamba, Laguna. Delikado. Parang gusto ko na bumalik kaso meron akong karga, oh. Ayan, oh. Mga gulong. Whew, thank you, Lord. Ingatan niyo po ako sa aking paglalakbay, Lord. Kayo na po ang bahala sa akin. God bless po sa amin, mga driver. Dan, ito na ang ulan. Bumuhos na naman dito sa Santa Rosa na to. Grabe, oh, lakas ng ulan, oh. Lakas ng hangin. Ang Batang Layas, napadpad na naman sa ating magagandang lugar, Alabang Festival Mall. Ako'y maiihi at ako'y hahanap ng ihian. Oh no. Meron ditong ihian kaya. Mm-hmm. Meron dyan. Parking tayo. Yeah. Ah, mm. Mm-hmm. Oh yeah, wala na yata exit dito. <clears throat> Mm. Meron ba ditong exit, guys? Festival Mall, yan oh. Ang kaya ng harap ng Festival Mall, guys. Mm, tapos, yan, tapos dito lalabas. May kanan dito palabas. Yun. Yun, palabas tayo, guys, para makaihi tayo dito, <laughs> guys. Alright. Grabe yung ulan, oh. Ang lakas ng ulan. Oh my God. Ano nangyari? Walang tunog ang aking ito.
Ang stopover dito, mga driver ng Grab. Yan, puro driver rin ng Grab yan siguro. Stopover, kasi nga bagyo. Hmm, dami. Hanggang sa labas, meron. Oops, meron na may-ari dyan. Papalayasin ka dyan. Ano mo? Ano, one, two. one, two, twenty-one. Kayo. Dami yan. Puro Grab siguro yan. Oh.